Hi Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, isubscribe mo na yan. Yan mga paps, nagbabalik tayo dito sa ating aviary, no, para ipakita sa inyo yung mga super, no, pangmalakasan na ibon na only for you yan mga paps na ibibigay natin, no. So kung bago pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, isubscribe mo na yan, click mo na rin yung notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos. No, so yun mga paps, may out tayo na back-to-back yellow face, possible split dun fallow, at mayroon pang kargang opa. At ang malupit nito, naka-D N A pa yan, na cock and hen. Ang gagawin mo ay i-breed mo na lang. At ang pinakamalupit pa nito, meron pang freebie na Aqua Opa B one possible uh, split dun fallow pa mga paps, no? So kung ikaw ay nanonood na ngayon, kunin mo na to at pwede rin ang umutang repeat ba kung ikaw ay repeat buyer na mga paps, no? So yala, let's go, pakita ko sa inyo. No, so eto yon mga paps, yung sinasabi ko na uh, yellow face, no, back to back. Yan mga paps, no? Ito, ito, ito. Yan, oh. Yan. Yan, yellow face. D N A hen. Tapos, itong yellow face, yan, ay D N A cock. Yan. Tapos, possible split dun fallow pa. At ang pinakamalupit nito, isasama ko tong Aqua B one na possible split dun fallow. Imagine nyo, freebie pa, <laughs> Aqua Opa B one. Possible split dun fallow. Magkano pa ang ganun sa market mga paps? No? Nasa uh, thirteen to fifteen pa yan. Pero sa atin, sobrang mura na lang mga paps. No? Pag kinuha na tong yellow face na back to back, uh, yellow face, possible split dun fallow, D N A, cock and hen. Sobrang ganda niyan mga paps. No? Tapos kung gusto niyo rin, ito meron tayong Opa split Y F, no, na D N A cock, tapos proven hen na yellow face. No, puro yellow face tayo dito. Alright, no? So kung nagugustuhan nyo, screenshot nyo na. Just send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ito, sakto, itong tatlo na to. Yan. Ito yung i-out natin mga paps. No, grabe, no? Grabe pagka yellow face niyan. Oh. Yan, babae yan, yung nasa kanan, yung nasa gitna, ayan yung lalaki. Tapos yung nasa pinakaliwa, ayan yung bibigay ko sa inyo mga paps. Free na lang yan.
Oh. Sobrang ganda niyan mga paps. Yellow face, dream bird mo, ngayon twenty twenty-five makukuha mo na. Dahil sobrang mura, pwede pa utang, sangka pa. Tapos, ito naman, ito sa mga gusto ng Red Factor, meron tayo dito mga project. Ito may mga kapatid, no, na Red Factor dito mga paps. May kapatid sila na Pale Fallow Red Factor, Lutino Red Factor. Mga paps, so dahil itong mga to ay meron tong uh, may dugong Red Factor. May kapatid sila na Lutino Red Factor, Lutino, tapos mga Opaline pa. Alright, no? So ito mostly dito may ang I D ay Opaline, possible split Red Factor at split pa sa Lutino. No, meron dito dalawang normal, no, ito ito itong parblue sa na green, no. Ang dugo niya possible Red Factor, possible Pale Fallow, pero the rest uh, Opa, possible Red Factor, split sa Lutino. Bakit split? Kasi galing sila sa Lutino, possible Red Factor, mga paps. No? Nagets nyo? Kaya split. Split pa yan, ibig sabihin mas mataas-taas pa ang dugo nito mga paps. No? Split Lutino ah. Yan. Kung nagugustuhan nyo na, screenshot nyo na, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. Ito, oh, itong to, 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 yan, yung nasa harapan. Ito, iba na ang kulay nito. Medyo maano na to, mapula-pula na sa personal. At mukhang mottled pa siya. No? Yung mottled, yung parang suffusion. O half-sider kung tawagin mga paps. Yan, oh. Sobrang ganda niya, no? Yan, solid green, olive green na may pagka-mottled. Etong dalawang to, ito yung pinakamura sa lahat, pwede kong ibigay. No? Pale fallow, Red Factor ang dugo nito. Ito kasi open na to mga paps eh. Tapos meron pa tayong parblue dito, pastel, green Ewing. Yung dalawang green Ewing na yan, ito yung nagpapares dyan mga paps. Ang ganda niya, parang sun conure. Yan, no? Screenshot nyo na, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. Yan, sobrang gaganda niya, no? O, diba? Matitindi yan. Wow! Hmm. Sobrang mura na ngayong twenty twenty-five. Alright? Tapos meron din tayo dito, Pale Fallow. At hindi lang basta Pale Fallow yan, ha, kundi Red Factor pa mga paps. May dugong Red Factor. Meron tayong Lutino din dito, oh. Parang krimino. <laughs> Parang krimino yan mga paps. So, ayun, oh. Pero Lutino Opa yan, ha? Sable yan mga paps. No? Tapos ito, Pale Fallow.
Uh, possible red factor. Yung green ang malupit dyan. Kala nyo green lang yan, pero may dugo yung suffusion. No? Nagbe-breed ang suffusion mga paps ha. Ayan oh, magaganda yan mga paps. Ulitin ko, ito recap tayo. Yellow face, tsaka aqua. Oh. Screenshot nyo na kung nagugustuhan nyo. Then send to my messenger. Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Sobrang ganda nito, yellow face oh. Hmm, pwede pa utang. Grabe. No, so yun lang mga paps. Kung nagustuhan mo yung vlog natin, ano pang inaantay mo? You can text or call me zero nine five three one three six four four six two. I-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Pwedeng pwede ang umutang mga paps ha. Huwag kayo mahiya. Ang location natin ay sa Commonwealth Litex, Quezon City. Ang prefer ko mga paps ay tawagan para mas madaling magkaunawaan. Kung wala kayo pantawag, pwede nyo ako i-text doon, tawagan mo ako. Or kayo na lang tumawag mga paps, no? Kung sinasabi ng iba, wala daw pantawag, hindi ako tatawag. No, kung bakit? Kasi mas mabilis ang usapan. Chat tayo ng chat kasi hindi tayo nagkakaintindihan doon mga paps eh. Di ba? Iba talaga impression pag tawagan mga paps, no? Talaga, at kung ikaw ay interested talaga na buyer, no, pwede kayong mag-down, no, for reservation mga paps. No, hindi pwede yung doon uh, i-reserve mo yan, tapos mamaya ko anuhin. Ang dami kasing alibay, ganun mga paps. To the point na emergency, kung ano-ano na maalibay. Hindi ko nga alam kung ano talaga yung pinaka-alibay nyo, kung totoo o hindi. Ang sa atin lang mga paps, if you're really interested talaga, pwede kayong mag-down mga paps. Consider as sold na yon. No, once na nag-down kayo, consider as sold. Eh di sa inyo na yung ibon mga paps. No? Hanggang sa ma-fully paid nyo na, sa inyo na yung ibon. No? So yun lang. Muli, maraming maraming salamat sa panonood. O yan mga paps, oh. Lutino Opa, tignan nyo, napakaliksi niya, no? Kala nyo Crimino, kala nyo Aqua. Hindi mga paps, Lutino Opa yan. Tignan nyo yung, yung buntot, oh, sable na sable, oh. No? So kuha na kayo mga paps. No? Ganda, sobra, oh. Lupit, no? Freebies lang. Muli, maraming maraming salamat. At yun na, yung back-to-back yellow face, possible split dun fallow, D N A cock and hen. Ipipreebie ko na lang yung Aqua Opa B one, possible split dun fallow kahit wala tayong kikitain <laughs> doon. No? Pero may kita naman tayo sa YouTube, doon na lang tayo babawi. No? Pamasko ko yan sa lahat ng supporters natin ngayong year twenty twenty-five. So muli, maraming maraming salamat sa lahat. Stay safe and God bless you guys.